Hello mga sir, magandang araw. Ito yung ginagawa natin ngayon. Ito, ginagawa natin na Honda Click ay nagpalit tayo ng block. Piston ring, nilagay natin dyan yung Pitch Bike kasi dala ni sir yan mga sir. At ito, nag-install si Kapulong ng dual contact with pop-up. Pop-up doon. Yan, sa Honda ADV mga sir. Yan, seryoso ka Kapulong ah. Yan, ito yung ini-install ni Kapulong mga sir. Yan, PIAA horn. Tapos, stock horn. Yung sa loud horn niya mga sir, ilalagay natin to. Yung Nitri Pro Music. Kaso wala nang pindutan o wala nang pihitan. Yung sa kanya remote na. Para pag ninakaw yung motor, pipindutin mo lang yung motor, ay yung remote, sasabog na ano. Tapos ginagawa natin sa Honda Beat, ayan, palyado, check natin yung kanyang reading. Yung nakita natin yung TPS, pati spark plug, mababa yung reading, kaya nagpalit din tayo ng spark plug. Tapos hinihintay na lang natin yung TPS kasi naubusan ako ng stock ng TPS. Pero papunta na. At ito, nag-top overhaul din tayo, nagpalit din tayo ng stock block. Piston ring kasi kapag binirit mo yung motor, ang lakas ng usok, puti-puti. Ito yung mga pinagtanggalan o pinagkartonan. Yung head na lang para may salpak para mapaandar yan. At syempre, meron pang nag-aantay sa labas. Medyo marami pa itong mga sir. Kaya first come first serve po tayo. Wala po tayong reservation. Ay, may gagawin pa tayo. Ito pa. Hanggang doon sa pula. Top overhaul din yan kasi loose compression. Ayan. Kaya kung sakaling magpapaservice kayo mga sir, paunahan na lang. Tsaka lahat naman po may warranty yung aming ginagawa mga sir. Kapag nagkaroon ng problema, balik mo lang. Kasi normal lang po yan mga sir. Kasi may mga pisa din na ano, na hindi rin kaagad ano, tumatagal, may sira din. Ayan, ito yung mga bago nating mekaniko. Ito. Dating manager ng Yamaha. Ayun, naging ano na lang siya, mekaniko. Ito, manager ng ano, bangko. <laughs> Si Kapulong, manager ng ano yan, <laughs> SYM. <laughs> Naging mekaniko na lang. Si Kuya Lito, dating engineer. <laughs> Nagmekaniko na lang. Kaya mga bigatin yung mga <laughs> mekaniko natin.
Mga bigatin, mga high-end. High-end na mekaniko.